Yan mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Meron akong bagong gawa mga kamatik na guryon. Yan mga kamatik. De buwan uli mga kamatik. Ngayon susubukan ko yan mga kamatik. Simple yung style lang mga kamatik. Okay na okay naman ang datingan. Yeah mga kamatik, kanina ko lang ginawa mga kamatik. Minadali ko pa para lang may habol. Ngayon di ko lang siya na-testing mga kamatik. Ngayon susubukan ko na siya ngayon mga kamatik. Para makita natin yung kanyang lipad. Yan mga kamatik, subukan na natin. Tara. Yan mga kamatik, lumilipad na siya. Yung ating tetestingin. Pinahawak ko sa kanya mga kamatik. Ito na, ito na siya mga kamatik. Yung mga kamatik, nasubukan na namin mga kamatik, paliparin. Okay naman yung lipad niya mga kamatik. Talaga the best naman mga kamatik. Siya na yung nagpa-lipad. Kaya mga kamatik, sa kanya ako pinalipad mga kamatik para ma-videoan ko lang. Isa rin sa bihasa sa Saranggola tong kasama ko mga kamatik. Ngayon na uh, nagbabike siya ngayon. Ngayon sakto pumunta siya kaya pinalipad ko na lang sa kanya yung guryon na maliit mga kamatik.
Dahil sa mga kamatik masyadong mainit, di masyadong makita. Masakit sa mata mga kamatik. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat mga kamatik. Salamat. eighty yan eh.